Anthony Pangilinan sumailalim sa heart surgery.
Para sa aking balitang showbiz, 3 linggong na-confine sa ospital ang tatay ni Donny Pangilinan at asawa ni Maricel Laxa na si Anthony Pangilinan. Ito ayon kay Maricel ay dahil sa inoperahan sa puso ang actor TV host. Ayon kay Maricel, nakalabas na rin ng ospital ang kanyang mister at nagpapahinga ito sa kanilang bahay. Sa ngayon daw ay maayos na ang kalagayan nito kung saan paunti-unti ay nagtatrabaho na rin ito at naglalakad-lakad na rin dahil iyon lang daw ang paraan para madali ito makarecover. Sa ngayon daw ay 2 linggo na sila nakalabas ng ospital at patuloy sa pagbuti ang kalagayan ng kanyang mister. Sinabi pa ni Maricel na hindi nila ito isinasa publiko dahil gusto nilang gumaling ang kanyang mister ng maayos at kailangan nila ng support system mula sa kanilang pamilya. Una rito, nagpost si Anthony sa kanyang Instagram account na nahihirapan siyang huminga kaya't nagdesisyon ito magpatingin agad sa doktor kung saan napag-alaman na nagkaroon ito ng mitral heart valve issue na may torrentially severe leak. Ayon kay Anthony, kung hindi raw malakas ang puso niya na nakuha niya sa pagtakbo ay posibleng mas lumala ang kanyang kondisyon.